Anong ganap sa mundo ng showbiz? Mainit na pinag-uusapan ngayon sa social media ang estado ng relasyon nina Maricel Tulfo at Attorney Garreth Tungol matapos mapansin ng mga netizen ang tila wala ng presensya ng isa't isa sa kani-kanilang social media posts. Sa ilang komentaryo at chika online, napuna ng ilang netizen na matagal nang hindi nakikita si Attorney Garreth sa mga recent Instagram uploads ni Maricel. Ang huling post umano kasama ang abogado ay noong December twenty twenty-four pa. Simula nitong twenty twenty-five, puro solo o kasama ang anak na lang umano ang makikita sa I G feed ni Maricel. Samantala, sa Instagram account naman ni Attorney Garreth, pansin din ang pagkawala ni Maricel sa mga importanteng okasyon tulad ng kanyang birthday at iba pang family gatherings. Wala rin umano ang abogado sa birthday celebration ni Maricel base sa vlog nito. Dahil dito, marami ang nag-espekula na nagkakalabuan o posibleng hiwalay na ang mag-asawa. Lalo pang umigting ang haka-haka nang mapansin ng ilan na inalis ni Maricel ang apelyidong Tungol sa mga YouTube intro clips niya. May mga netizen din na nagsabing nagmistulang luxury hubadera raw ang mga recent posts ni Maricel na tila nagpapakitang single at empowered siya ngayon. May mga nagbiro pa na baka ipatulfo ni Maricel si Attorney Garreth, habang may mga nagsabing mas mabuti na nga kung naghiwalay na sila dahil genuinely nice guy umano si Attorney at baka nauntog na rin sa kanyang pinasok na relasyon. Gayunpaman, wala pa ring opisyal na kumpirmasyon mula sa magkabilang panig. Sa Facebook account ni Attorney Garreth, nakalagay pa rin kasal siya kay Maricel. Kung totoo nga ang hiwalayan, sinadya ba itong i-soft launch bilang bahagi ng political rebranding ni Maricel Tulfo para sa nalalapit na halalan?